Hi guys, so pauwi na nga tayo, no? So dadaanan natin tong National Highway ng Kapitolyo ng Isulan. At dahil papalapit na nga ating Kalimudan Festival, nagsisimula na nga nagkakaroon ng mga sari-saring paninda dito, tulad ng mga ukay-ukay, sapatos, samut-saring pagkain na tinatawag nilang food strips. Kaliwat kanan yun mga kaibigan. So sa mga nagbabiyahe dyan, medyo matraffic lang dito na side, pero pwede pa nating madaanan. Pero pag nag-start na ang Kalimudan Festival, nako Diyos ko, mukhang iikot na tayo. Sa mga hindi pa nakakaalam dyan, tuwing piyesta ay talagang close road tong lugar na to.
Tayo.
Pero huwag mag-alala guys dahil parang din naman yan sa safety natin.
To.
So ayan guys, nakikita nyo naman ang mga iba't ibang pagkain dito sa side natin, mga mango shakes na di talaga nawawala tuwing piyesta. At dito naman sa aking kaliwa ay makikita nyo ang fresh ko, yung fresh buko. You can feel the Christmas na dito na side dahil nga sa mga Christmas light dito sa City Hall. Medyo mabahaba itong kalsada na pinaglaanan para sa piyesta. Kaya payo ko sa may mga edad-edad na, baka umatake ang mga rayuma at arthritis nyo sa paa. Kaya ngayon pala mag-exercise na kayo bago kayo gumala dito, baka bigla ang katawang lupa nyo. Kaya ihanda lang ang mga omega at Efficascent para panlaban sa mga pananakit. Ayun na nga, dumudungaw na ang malaking Ferris wheel sa aking kaliwa. At nakikita nyo din ang mga hindi pa tapos na tinatayong mga food strips. Kaya please make sure na meron kayong mga baong pera para pambili ng mga pagkain dito sa mga tabi-tabi. Baka manlaki lang yung mga mata at manglaway dito sa tabi dahil wala kang pambili. Dito nga pala sa aking kaliwa ang lahat ng mga peryahan guys. So, sa mga karatig bayan natin dyan, baka nagtataka kayo, wala kayong mga peryahan, nandito na lahat sa Isulan. Wala eh, hinakot na lahat eh. Ikaw ba naman limang peryahan? Napakagandang tingnan guys, tingnan nyo naman no. Nabubuhay ang aking inner child, char lang. Sa mga may balak pumunta ng Isulan, ayan, operational na yan mga peryahan na yan guys. Meron Ferris wheel, Vikings, U F O, ayan sa mga gustong mahilo dyan, yan, punta na kayo dito. O diba? Kita nyo yun? Bigyan mo pa ako ng isang milyon, hinding-hindi talaga ako sasakay dyan. At dito naman na side guys ay ina-assemble pa lang ang kalimang peryahan. Don't you worry guys, i-update ko kayo pag kumpleto na lahat dito. Sa mga mahilig sa sapatos dyan, ayan maraming ukay-ukay dito sa aking bandang kanan. At meron ding ukay-ukay ng mga damit. One to sawa yan guys, pili ka lang. Alam niyo guys, maganda ang mag-ukay bukod sa mura na di kalidad pa. Galing ibang bansa pa yan at branded pa. Basta may tiyaga ka lang at marunong kang tumingin, talagang madja-jackpot ka. Yun nga lang, hindi mo alam yung mga may-ari niyan kung buhay pa ba. Sa mga hindi pa nakapag-follow dyan, please follow my Facebook page, like and share. And please subscribe my YouTube channel, hit the notification bell para mas ma-updated kayo sa aking next vlogs. You can comment down below guys kung ano pa yung gusto niyo puntahan natin. So dito naman tayo sa mga tag twenty twenty guys. All items for twenty pesos.
Makakabili
Bili ka ng baso, plato, kutsara, lahat na guys.
mga
Timba, tabo, arimaya.
Amin, mga twenty na lagi na mga lotion. Tungod kayo. Ang lotion.